Kasi kung ikaw driver, lahat na masyado basura, ano na, dumikit na yung ano sa ano. Ayos, sige.
Be, may ano ka, stock?
Ayan.
Iayos niyo yung mga tsinelas niya paglabas, balikan.
Ayan. Ayan. Dapat nakaayos, ano? Ikaw taga-ayos dyan? Ay, very good. Sige.
Huwag niyong lulubugin yan kasi mamaya. Wala yan.
Dito, chinilas mo, Bi. Huwag mo dalhin. Ayan. Sige, bigay mo.
Yung walang papel po, dyan lang po sa labas.
Saan dito pwede maglagay ng tsinelas?
Huwag mo itapon tsinelas.
Let's go! Hello po. Find some diamonds!
Uy, ano ba yun? Ayan, uy, naayos masyado ni Kuya. Ayan. Ayan, very good. O, meron pa papasok.
Bawal po yung maliit na bata, ate. Hanggang mula 5 lang po. Bawal po yung maliit.
Nang? Ewan. Ha? Hindi matanggal?
Namin sa inyo, ang bawat bata na ito at ang bawat kamanggagawa namin sa Panginoon.
Oh, dali, ayusin mo.
Pinapasalamatan namin kayo, Lord, sa biyaya na ito. Sa pangalan po ng inyong anak na si Jesus. Amen. Amen. Palakpakan po natin ang Panginoon.
O, diba? Mayayaman na yung mga tao dito. Ang lalaki na ng mga bahay.
Dati, dadaan lang kami dito.
Dati. Oo.
Putik-putik pa.
Oo.
Tapos pag uwi namin, tataka ako, bakit pag magsakay mi ng jeep, yung mga tao nakatingin sa amin.
Oo.
Yung pala, naamoy nila kami.
Hello po. Naaamoy nila. Ngayon wala na eh.
Naamoy nila kami.
Hindi na masyado.
Kaya pag lumabas kami, kunya, let's be tech, uwi muna kami, maligo sa.
Oo. Okay.
Kasi kung magdiretso mi, kahit saan kami pupunta, mangamoy, ano kami.
So, pag tinawag na payatas, hindi talaga basurahan. Ito yung mga bahay, no? Ang lalaki ng mga bahay.
Lalaki na yan kasi na ano na yan, parang CMP.
Mm.
Na divide-divide na ba?
Mm.
Malaking bagay pag na CMP na yung lugar. Kasi yung mga tao, nagbi-build na ng permanent.
Mm. Oo.
Yung kay Pastor Fred, umpisa lang yan, ano, yung trapal-trapal.
Ang ganda din. Yung bahay?
Yung simbahan tsaka bahay niya.
Ah, talaga?
Trapal lang yun.
Mm.
Tapos pag nag-praise and worship kami, nakaganon kami, oh.
Mm. Kasi
Yung isa,
Yung bangaw papasok.
pagkanta daw niya, pumasok daw yung bangaw.
Sabay bunganga.
Kirig-kirig. Oh. Yan, akala ko bunganga.
Oo.
Nung tapos na yung assignment ko, sa ilong pala lumabas. Pumasok, tapos nagkirig-kirig.
Oo.
Naramdaman daw niya dito. Naku, hala. Ganun pa naman ako, kakala ko sa bibig.
<chuckles> Paghinga niya.
Yung pala sa ilong dumaan. Oo.
Ang lalaki ng mga bahay nila.
Mag-submit ka na ng ano. Uy, mamaya gagawa ako ng kanta mo.
Sabi niya.
Pero
Sabi ko, pwede ka maggamit ng objects ano inside the house, pero hindi parts ang gagamitin mo. Ano to? Ukay-ukay, sinampay.
ay,
Ukay-ukay. Ayan, ukay-ukay. Saan nga yung CBR? Nasa unahan.
may simbahan?
Oo. Ang ganda, oh.
Tingnan mo. Dati dito pa lang, dito ka dadaan, paglabas mo mga may basura ka.
Oo. Oo. Oh, ngayon wala na, no?
Wala pa na.
Hindi na mabaho ang Payatas. Mayayaman na yung mga tao.
Pag sinabi mong payatas,
Oo, pag hindi alam.
mahiya pa yung mga tao.
<laughs> Tapos pag ano, hala, sa Payatas kayo tumira? Ito, ano to, Pastora?
Mga ano, e-trike.
Tapos, libre?
Hindi ang 20 isang tao.
Ah, may bayad. Ah, 20.
Dito yung ano nila, charging station.
Oo, sa.
Charging station? Oo.
So may bus.
Martin Mission.
Ayan, Payatas.
Ay, yung ano to.
Lo, kuya. Oh, pogi ni kuya, oh. Ay, kuya.
Martin, nanalo to.
Eh, ito? Sarili niyang bus to, Pastora? Talaga?